Kung totoo ang reincarnation ay bakit hindi natin naaalala ang ating past life? Mga kaibigan, alam nyo ba na may isang teorya na nagsasabing totoo raw talaga ang reincarnation o yung pagkabuhay muli ng isang tao sa isang panibagong katauhan, at kapag ito ay nangyari at ipinanganak tayo muli bilang isang sanggol, ay naaalala pa natin ang lahat ng ating naranasan at naging buhay sa ating past life, kaya lang hindi tayo makapagsalita dahil nga tayo ay sanggol pa lamang, at ito raw ang dahilan kung bakit umiiyak ang mga sanggol na bagong panganak. At habang tayo raw ay lumalaki, ay unti-unti ring nabubura ang mga alaala na to hanggang sa tuluyan nating makalimutan ang ating past life. Ayon pa nga sa ilang teorya, ay may iilan daw sa mga alaala na to ang natitira pa rin sa ating utak, kaya naman minsan daw ay bigla na lang tayong nakakaramdam na parang naulit na ang isang bagay o pangyayari na tinatawag na deja vu. Inuulit ko mga kaibigan, ito ay isang teorya lamang at hindi ko sinasabing ito ay totoo, bagkus ay ibinabahagi ko lamang sa mga taong mahilig sa mga ganitong bagay. Ikaw kaibigan, naniniwala ka ba sa reincarnation?